Ang ganda ng probinsya. Ayan. Welcome to my vlog. Tingnan nyo guys. Masarap talaga sa probinsya. Dito ako ngayon sa Sariaya, Quezon Province. Ayan. Ang ganda ng kubo, oh.
Mm, hindi na nga kaya nga lagi napipinturahan.
Kaya nga, ang ganda. Oo, ganda. Ayan. Welcome, welcome. Sariaya, Quezon Province. Ayan guys, ang ganda dito. Ayan. Ang daming niyog at ang saging. Iba talaga, masarap talaga sa probinsya. Ayun, oh, ang daming talong. Ayun, may talong. Talong sila, oh. Farm ng tanim nilang talong. Uy, tingnan nyo guys, oh. Mga farming ng talong. Ganda. Ayan. Ayan. <clears throat> Welcome to my vlog. Napakagandang probinsya. Ayan guys, ang talong. Ang daming bunga, oh. Gandang lapad ng farm nila. May may niyugan. Ayan. Daming saging. Iba talaga sa probinsya. Ayan. Ayan, may tricycle. Puntang bayan. Ayan. Thank you guys.